Oo. Dapat yung screw na kasya, Daddy, para mabuksan na to. Bubuksan kasi sobrang ingay na. Baka ang dami na ng dumi dyan sa loob. Ilang taon na nga ba to, Dad?
Ewan ko, hindi ko matindi.
Ang washing machine mo siguro 20 years na. <laughs> Baka 20 years na to. Kasya.
Ah.
Pwede ikot na natin. Mabuksan na. Yun.
Di pa. Aray, ayaw.
Ayaw.
Ayaw eh. Mas tigas.
Hello.
Ayan. Ayan na.
Ayan na.
Hmm.
Galing. Be.
Na.
Sige, dukutin mo lang. Magalaw. Buksan na, Daddy. Tingnan natin yung dumi sa loob. Ayan na, mabubunot na. Subukan ko rin. Ay, ang tigas!
Ah, tigas nga.
Tigas, no? So, matigas!
Ah.
Pwede na.
Hmm.
Yun na.
Ewan ko matatanggal to.
Tanggal yan.
Ha? Ayaw eh.
Lagot.
Oh.
<laughs>
Ayaw kong ganun.
Ayaw matanggal, di ba, Dad? Ayaw, Daddy. Sa likod pala.
Wala. Ganyan lang talaga yun.
Oo, ganyan lang talaga siguro ang ingay niya kasi ang luma na, di ba?
Hindi mo maubig.
Wala ka, lumuwag, no?
Ayun.
Ah, huwag mong pilitin at baka masira.
Wala na masira. Lak, lak.
Wala pa naman tayong pambiling bagong washing machine.
Ayun.
<laughs>
Natanggal yun.
Nagana pa ba tong ilaw, Daddy Kuy Kuy?
Baka sa belt.
No, no. Nabasa na tuloy dito.
Baka palitan na ng belt.
Baka palitan ng belt.
Pero masikip pa na.
Okay pa naman yung ikot niya. Yan mo na. Yan mo na dati.
Pag pinilit ko ba? Pag pinilit ko yung tanggalin.
Yan na.
Hindi naman yun. Pag binalik ko naman yung tornilyo. Wala namang ibang tornilyo.
Siguro
Ito lang.
ano yan? Siguro ginaginan yan, oh. Sinusungkit. Ano ba din?
Ay, so, eh, ano ko na yan. Sinusungkit.
Kunin ko yung kutsilyo.
Kaya ito lang. So, ayaw na.
Binuksan mo pala yung likod, daddy ko eh.
Oh, yan o.
Loko, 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 loko. Baka sa loob yan kinukuha. Balik mo na para ano. <laughs>
Wala rin.
Hindi yan dyan.
Ayan.
Wala yan dyan, daddy. Ano lang yan, dumi niya yan dito. Pero ayun oh, ang dami-dami na rin oh.
Tanggalin ko lang yan.
Maano lang naman yan siya. Pagka, ano, ipupush lang yan eh. Walang bolts yan dyan. Walang bolts yan dyan kasi ano.
Ayaw. Oh.
Oo.
Ano, sira?
Ay, ha? Hindi.
Ano sira?
Walang bolts yan dyan.
Ay, ayaw na. Kaya lang ba masira?
Kaya nga.
Madadala yung tubig eh. Oh.
Oh, wag mo nang tanggalin.
Wala na oh. Ito lang.
Pagtsikaan lang yan. Oh, yan.
Kailangan palitan na yan.
Papalitan, taray. May pambili kang bagong washing machine.
Bili ako sa December.
<laughs> Bago daw, wag kang bumili daw hanggat hindi nasisira yan.
Palitan ko yan.
Sayang yung pera.
Di, maganda nga yung bumili ng reserva.
Reserba?
Oo.
Mayaman.
Kung kailan sira, wala kang magagamit. Parang ito ako.
Sus, takbo ka lang dyan sa ano eh.
Buti na yung mura na mabibili.
Abensan para bibili.
At least, sale naman.
Sale? May sale ba?
Oo, December, napakaraming sale eh.
Huwag ka munang bumili hanggat hindi nasisira yan.
Ay, nako. Kung kailan ka bibili pag mahal na.
Pagsira. Ako nga, daddy, patingin. Ito ba yon?
Kung kailan. Hindi, ano mo muna, paikutin mo muna.
Ala, natanggal ko!
Ah, galing. Paano mo na?
Oo nga, natanggal ko.
Ah, hinila mo?
Oo.
Ayun, linis mo na. Wala naman pala, dumi. Oh.
Ayun, oh.
Diba? Ano ayun, eh, kalawang lang yan.
Ala, aray ko.
Wala yan. Kasi na ano naman yung dumi niyan eh. May
Ayun, dada, oh, ang dami, oh. Ayun, daddy, oh.
ano naman naging connection sa ano niya. Mabagal. Wala.
Hindi pala, dapat pala, hinila ko lang. Sus.
Ayun nga, siguro nakalog na siya, di ba? Inano ko.
Ayan ang dumi, oh. Dapat kasi hindi yan mo na, hindi ano to ng ano eh.
Ano dumi? Ano lang eh. Okay, sana ko napakarami.
Hindi.
Natural lang yun.
Kasi matagal na eh.
Yeah, brush mo lang din. Tubig.
Yeah, taray, bibili si Daddy sa December.
Fixing to.
Bibili.
Dahil di mo ba alam sir, tulad nung ano, microwave oven ba yan? Microwave. Oh, sale yun. Sa ano, bumili ka kaagad kasi. Pero bumili siya na.
Sale.
Oh, mas tipid. Parehas lang.
Dumi din ay.
Doon ka na mag-ano sa gripo. Para malinis.
Ayan o. Saan ba yan? Dito naman yan eh.
Ano ba?
Ito oh.
Wala naman, hindi naman yun. Basta ano. Ang ano ko dito,
Yung nga. Hindi ko naabutan yung sale kasi nga bumili tayo agad ng microwave, di ba?
ayun. Kaya nga bili talaga niyan, December or November.
Eh di bibili ka ng washing machine sa December.
Ah.
Malamang hindi na gagamitin ang luma, ang bago talaga gagamitin eh.
Hindi ah. Gagamitin pa rin ito.
Sana all.
Sana all. Sabi dyan.
<laughs>
Sabi dyan. Kalawang na rito. Baka masira ito. Ano kasi ito, Fidel?
Sana all.
Baka masira.
Di ba? Sana all nagpaplano ng bibili ng washing machine. <laughs> Oh. Diba? Brasin ba to, Dad?
Hindi na. Ano yun naman tubig doon, no?
Lagay mo na to.
Hindi, tubig. Lagay mo. Buhugasan.
Saan? Lagay na natin to. Brasin ba?
Hindi na.
Wala na to.
Wala na. Hindi, tiyak ako. Hugasan mo.
Ang alin?
Yan, hawak mo. Doon, oh.
Dito. Yun. Okay na yan.
Dito na pati.
Wala, tingnan bakit ang hina ng drain. Nasaan yung ano mo?
Hindi naka, ano na, hindi naman nakagaya. Oo. Hindi naman naka, ano eh. Ano ka ba?
<laughs> Kulang ng check. Check, check, check! <laughs>
Hindi pa nilinis. Baka na nga, ano. Ito pa eh.
Wala akong brush dito. Pati, sabi ko na nga ba eh.
Hindi, ano lang.
Wala na sa ano, loob naman yan. Hayaan mo na, bibili ka naman sa December.
Aray. Eh, kahit na. Binuksan mo na rin lang. Ilabas mo na.
Malamang, hindi bibili sa December. <laughs>
No? Dami.
Saan?
Oo. Kapal.
Kapal ng dumi ng washing machine. Ewan ko bakit ang ingay-ingay na niyan.
Ganyan na talaga yan. Sa belt siguro.
Sa belt. Eh, okay na yan, Daddy.
Oh.
Patingin. Diba? Okay na.
Okay na siguro yun.
Okay na. Inaangat lang pala yan. Pag binuksan mo pala to, huwag masyadong angat ng tornilyo.
Para may panghila.
Ah, ganon. Pala.
Oh, ngayon now you know. So, okay na. Baka sa ano nga, sa belt nga yung problema niya, Dad, bakit ang ingay niya pag naglaba tayo. Pero ang ganda pa naman ng ikot niya eh.
Saan yun, no? Ah.
Huwag ka munang bumili, Daddy, hanggat hindi to nasisira, Daddy. Uy, sayang yung pera. No, Dad?
Nasaan yung ano? Yung pinang ano mo?
Saan?
Yung ganito.
Andoon sa bag.
Ano? Dito?
Yeah, wala akong ano.
Dito, dito.
Opo.
Ah, ito na.
Sige na. Balik mo na. Ibabalik na?
Oo. Saan ako?
Ah. Ay, wala akong... Ayun, Daddy. Oh, may isa oh dito.
Naku, oo nga.
Ba't mo... Hindi, bini ko.
Dito lang yung tabi.
Ibo-bolt mo na. Yan na lang yung last, Daddy, di ba?
Ah, oo.
Yan na lang yung last. Eh? Okay na.
Na.